Ang ibig sabihin ng mga original Greek words na angkop sa pag-aaral ng salitang gospel ay mabuting balita at ang pagbabahagi nito. Kalimitan, ang paggamit sa salitang ito sa New Testament ay tumutukoy sa mga katotohanang may kaugnayan sa kaligtasan na inaalay ni Kristo at ang pagbabahagi nito sa sangkatauhang naliligaw ng landas. Sa pamamagitan ni Kristo, dumarating ang mabuting balita dahilan sa kanyang ginawang sakripisyo sa Kalbaryo. Naging posible ang kapatawaran ng kasalanan at ang pagkakaroon ng daan tungo sa kaharian ng Diyos. Ang gospel ay ang pagbabahagi ng good news. Subalit, ano ba ang mabuti sa good news na ito? Ano yung mabuting balitang hatid ng mga evangelists? It is simply this. Kung hindi gumalaw ang Diyos patungkol sa lost condition ng makasalanang tao, then man will be lost forever in his sins. Walang kaligtasan ang sanlibutan. Subalit, God sent His Son Jesus to save sinful men and women from their sins, upang ang sinumang sumampalataya ay hindi mapahamak, bagkus ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa makatuwid, ang mga sangkap ng gospel ay, una, ang balita ng kaligtasan na nagmumula sa Diyos. Pangalawa, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Ikatlo, ang pag-aalay ng kanyang buhay para sa makasalanang tao. Ikaapat, ang kalakip na paghamon ng pagtanggap sa mensaheng ito para sa ikaliligtas ng makasalanang tao. Ang ibig sabihin ng original Greek word na ginamit sa salitang evangelist ay one who brings good news, ang taga-deliver ng mabuting balita o ng gospel. Tatlong beses mababasa ang salitang ito sa New Testament. A. Sa Acts twenty-one eight, kung saan ay tinagurian si Philip na isang evangelist. B. Sa Ephesians four eleven, na nagsasaad na ang mga evangelist ay mga taong kaloob ng Diyos sa iglesia. At C. Sa Second Timothy four five, kung saan naman sinabi ni Paul kay Timothy na do the work of an evangelist. Bilang mga missionaries, dinadala ng mga evangelists ang gospel sa iba't ibang bahagi ng mundo. Evangelism, therefore, simply means the sending out of evangelists so that they may bring the gospel to the people. Ang isang evangelist ay A. Motivated.
Hindi na kinakailangang utusan pa siya na isagawa ang tungkuling ito. B. Bold. Bagamat malambot ang kanyang puso, makapal ang kanyang mukha sa pakikipag-usap sa tao. C. Marunong sa salita ng Diyos. Hindi siya baguhan sa nilalaman ng Biblia. Matagal-tagal na rin siyang nag-aaral ng salita ng Diyos. D. Magaling mag-communicate. Hindi siya paligoy-ligoy o paikot-ikot sa pagpapaliwanag ng kanyang sarili. Maliwanag niyang nasasabi ang laman ng kanyang isipan. At E. Marunong tumanggap ng rejection, persecution, at iba pang mga pahirap at pasakit mula sa tao. Hindi siya nawawala ng lakas ng loob o mabilis ma-discourage dahil sa negative responses ng kanyang mga nakakausap. Ang mga evangelist ay mga disciples na, meaning mga alagad na palagiang nag-aaral ng salita ng Diyos at dumaraan sa pagsasanay. Hindi siya yung mayroong dala-dalang gospel tract lamang, kundi ang gospel ay kanyang isinasapamuhay. Ibig sabihin, kung nasaan ang hanap buhay, iyon ang kanyang mission field. Doon siya gagamitin ng Lord, not as a preacher, but simply as someone who is like a reporter sharing a news item. Siya ay gagamitin as salt and light without him being conscious about it, and as a witness and as an ambassador.